Isa sa major na effect ng DIY braces ay ang pagkakaroon ng mga sirang ngipin or caries.
Bakit Dok, paano?
Kasi Dok, ginawa.
Kasi actually kapag nga naka-braces o naka-bracket ang isang pasyente, isa sa pangunahing bilin namin, okay, dapat ngayon mas mahusay ka na mag-toothbrush.
Mhm. Ah, yes, pati yung
Kasi, di ba yung mga maraming nakadikit na metal, pag kumain ka, maraming sumasabit.
Mhm. Mhm.
Kapag hindi ka mahilig mag-toothbrush, hindi ka magaling mag-toothbrush, mabilis kumapit, mag-build up ng tartar.
Mhm. Mhm.
So, nakadidikitan niya yung pagkain.
Mhm.
So, mabilis mag-build up ng ano, nagkakaroon ng sira ng ngipin, may bacteria na kaagad.
Ayun na nga, yung floss, mas mahirap mag-floss 'pag ano.
Mas mahirap mag-floss, yes.
Mm.
Very important yun. Eh, ang isang pasyente ng orthodontist, pumupunta sa clinic monthly,
Mhm.
Monthly, nalilinis.
nakikita yan, nalilinis. Eh, paano kapag DIY?
Ayun. Wala na.
Ayun na nga.
So, una, sira ang ngipin. Kita mo yan, ang daming sira na ng ngipin.
Sira, ayan ang problema.
Pangalawa, nagkakaroon ng gum problems.
Bakit naman po, dahil
Mhm.
Prob
po saan naman
Bacteria.
Dahil maraming bacteria, hindi nalilinis na ng maayos, poor hygiene, and at the same time, kapag braces, nagmo-move ang ngipin, di ba?
nanggagaling? Poor hygiene pa rin, okey. Mhm.
Nagmo-move yung ngipin na yan. So, apektado ang gums niyan kung mali ang movement.
Okey, paano po siya naapektuhan na yung gums natin?
Namamaga.
Hmm.
Namamaga ang gums, pwede nag-result sa pagdudugo nito.
Mhm.
Oh.
Okay? Kung mas lumala pa yan, not just the gum problem, magre-resulta din to sa bone loss.
Bone loss,
Oh.
Yes, bone loss.
saan pong anong bone po yung Yes.
Kasi ang principle ng braces, di ba kapag sungki, kung nakaganyan siya, parang piano siya, nag-overlap,
Hmm, misalignment.
Mhm.
pagpapantay-pantayin mo siya. So definitely, iuusad mo yung ngipin, magkakaroon ng adjustment sa bone yung ngipin. May tinatawag na
Hmm.
Bone mismo na
bone destruction at the same time bone build up.
Okey.
Okay?
Okey.
So kaya very careful ang treatment plan ng isang licensed dentist to that.
Mhm.
May specific movement lang kada buwan na pwede. Okay? Na specific
Hmm.
Unti-unti, okey, okey.
force lang na enough, yes, na enough para hindi umuga ng malakas yung ngipin.
Kaya hindi siya mamamadali Dok, eh.
Okay?
Hala.
Pero kung nagdi-DIY ka, okay, basta na lang mailagay, ni hindi mo alam para saan yung nilagay mong wire, hindi mo alam para saan nilagay yung
Oo.
Bracket.
rubber.
Oo.
Okay? Even positioning ng brackets, alam nyo ba sa amin, bawat ngipin, sinusukat yan kung ano.
Yung kung saan ilalagay, hindi yung basta nailagay lang.
Yes. Kung saan ilalagay, ano angulation, anong tinatawag
Mm.
Angle 'no?
na torque.
Mm.
Ngayon, ang DIY, basta mailagay. O, di ba?
Mm, basta nasa gitna,
Ang
Sa gitna, basta
ganyan.
Basta kita.
napakakomplikado
gitna.
Oo, basta
talaga,
It's very
kita.
oo.
complicated. May sukat-sukat siya na hindi ginagawa sa DIY. So, anong nangyayari?
Hmm.
Uusad ang ngipin with hindi, yung force na hindi naman ideal.
Mhm.
Okay?
Masyadong malakas, oo.
Masyadong malakas. So, uusad ang ngipin. Masaya si pasyente kung nag-DIY kasi
Ang bilis daw
<chuckles>
ang bilis.
ng results.
Oo, ang bilis
Nag-straight kagad yung ngipin
Mm.
agad.
ko, 1 month. O, ang akala mo nagagano na sa sungke, eh, basta nag-straight, okay
Mm.
Okey na.
na. Pero kamusta ang bite?
Kamusta ang gums?
Ay,
Kamusta ang bone support? Yun pala,
Wala, hindi na.
Yun.
umuuga na yung ngipin. Result to bone loss. Okay, ang pinaka mahirap pa na worst case, kapag nauwi niya sa bone loss, hindi naman siya pwedeng magkaroon na ng tooth, pwede nang mag-fall out ang ngipin.
Okey, hindi pwedeng madaliin. Hala, as in tanggal na.
Mauwi. Yes, so hopeless na.
Ay, oo. Dok, may nakita akong ganyang social media post na nag-DIY braces siya.
Ano yun? Oh.
Tapos sobrang tight nung wire na nilagay niya to the point na lahat ng ngipin niya natanggal. Na parang ewan ko
Oo.
Hmm.
na nabangga lang ata ng kaunti.
<clears throat>
Eh since sobrang tight, lahat daw ng ngipin niya natanggal. Ano lang siya, siguro mga 20 plus na yung age niya.
Ay.
So, ang bata pa na.
Oo. Tapos meron pa akong nahawakang ganyan, no, galing DIY.
Mhm.
Nung chine-check ko, tinatanggal na namin kasi nabigyan ko ng proper education about it.
Mhm.
Nung tinatanggal na namin yung ano niya, brackets niya, yung wire straight.
Mhm.
So, how can I explain this? Di ba yung ngipin natin, yung pinaka-arc natin, pa-U, yes, you're right.
Ayu.
Yes, may curve.
Pa-U, pa-curve, right?
Mhm.
No? Pero yung wire na ginamit sa kanya, straight. So, imagine, from bagang to bagang, straight. So, ano magiging movement ng ngipin?
Straight yung ngipin.
Ilalabas niya yung <laughs> bagang mo. Like what you said, yes.
Magiging straight line.
But like what you said, ang mangyayari, yung mga premolars mo lumalabas na ganyan.
Okey.
So, yung sabi nila, parang nagbabakod.
Hala.
So, automatic, automatic, magfo-fall out yung ngipin.
Hala ka, oo nga.
Mm.
Mawawala na siya sa tamang alignment ng jaw.
Mhm.
So, lumalabas na siyang ganun.
Takot. Mhm.
So, that's why it's really dangerous ang pagdi-DIY.
Dok, 'di ba illegal 'to, even yung pagbebenta nito?
Yes, you're right.
Ayan na nga.
DIY braces is illegal.
Okey.
Mm.
Okay? Hindi ito pinapayagan sa ating bansa.
Hmm.
Even yung nagkakabit, illegal to.
Nakakalusot.
Tinatawag siyang illegal practitioner.
Okey.
Even yung nagbebenta ng mga DIY, yung
Ay, mm.
Naku.
mga gamit, no?
Yung mga
So, illegal
Oo.
brackets and wires, okey.
yon. Ito ay punishable by law dito sa Pilipinas.
Okey.
Chineck ko may mga shop, eh.
Shop, online
Yun ang
Oo, may mga shop,
shop?
nakakalungkot.
online shop na
Yes.
Talaga?
nagbebenta nito, chineck ko lang kanina.
Hmm, bumili ka?
Oo, so pwede silang hindi,
Joke lang. <laughs>
<laughs> Wag naman, illegal.
kakagaling ko lang sa Brave, 'di ba?
Ah, okey.
Oo.
Hindi pero I mean, may mga nagbebenta pa rin nito.
Oo.
Ano yung pwedeng gawin naman, eh, pwede na lang i-report nung mga nakakakita na may ganitong shop na mga nagbebenta ng mga for DIY.
Oo nga, yung governing body about sa mga
Mm.
Tsaka ang
dental mga
Yes, yes.
scary pa diyan, Dok, may nakita akong ganyan din sa social media rin.
equipment.
Ang pinangpuputol ng wire is nail cutter.
Nail cutter.
Eh, di ba, Dok, yung risk din
Oo nga, yung kwento mo kanina, ano 'yan?
Naku, oo.
ng infection, Dok,
Ay.
True.
kapag mga risk ba ng infection, pwede bang dumating sa point na kapag nagkaroon na ng infection dito, ay hindi ka natutubuan ng ngipin or kailangan ng operahan or may ma-excavate ba? Ano po ba yung mga risk ng infection kapag ganun?
Possible yun yung parang napanood mo, napanood ko rin ata. Ginamit pa daw niya sa ingrown niya bago.
Oo.
Ah.
Ah.
Parang, di ba?
Okey.
Oh, think about that.
Ang hygienic na.
Think about that, di ba?
<laughs> Oo.
Very unhygienic. So, ano, it might result to infection.
Okey.
Hindi lang problem sa mouth, but also overall health, right?
Mhm.
Yes, pinasok
Mm.
Biruin mo, nilalagay ng gamit mo sa mouth mo yon, di ba?
eh.
So, hindi sterilized ang mga gamit. Kung ano-ano lang basta makita dyan, may pangkabit. So, pati overall health.
Hmm.
Again, may gum problems, no?
Mhm.
Nagka-cause ng bone loss. Kung nagkaroon na ng mga bacteria doon, nasa bibig natin yun, pati ng katawan natin, it can go through our system.
Ayan na. Mhm.
Okey.
Mhm.
Okay? It can go to our bloodstream. So, pwedeng magkaroon ka ng problem sa heart or any infection that could cause.
Yes, yun nga, eh, complications.
So, very, nagiging hopeless na yung situation.
Mm.
It's a worst case scenario.
Mhm. Kapag gano'n, Dok,
Patong-patong ng
Oo.
oo.
problema 'pag ganyan.
Yes. Kaya kung may kakilala tayo na nagbebenta ng mga gamit for DIY o gumagawa ng DIY,
Mhm.
Report.
at mahal <laughs> natin, mahal natin may mga, oo, concern tayo to other people, better yet na i-report natin.
Concern mo na lang, oo.
So, sa NBI,
Ay, okey.